O mga repa, dahil may mga nagtanong at marami din pala ang gustong makatipid, lalo ngayong tag-init at gamit na gamit ang ating mga electric fan. Kaya naman naghanap ulit ako ng sirang electric fan. 220 volts ito, i-convert natin sa 12 volts. Diba napakalaking tipid? Siyempre bibili ka ng conversion kit. Mas mahal yan kaysa dun sa regular na motor na 220 volts. Yung unang video ko halos plug and play, pero dito medyo mahihirapan tayo. Dito pa lang sa oscillator arm masyado nang mahaba. Tapos halos magkaiba talaga ang itsura nila. Pati yung pivot pin magkaiba. Mas mahaba at mas malaki yung diameter niya kaya hindi kasya. Pero sigurado ako magagawa natin ang paraan niya. Inuna ko nang palakihin ang butas nitong sinasalpakan ng ating pivot pin. Kayo na ang bahalang gumawa ng diskarte paano lumuwag, pero hindi effective tong ginawa ko. Dahil plastic uminit na tunaw hanggang dumikit na yung drill rasp. Dumikit at ang hirap tanggalin. Mas effective yung papasakan mo na lang siya ng malaking bolt hanggang lumuwag yung butas. Ayan, okay na siya. Tapos yung nabili ko, wala nga palang bolt na kasama para dito. Pangalawang bili ko na pero wala siguro talagang kasama. Pati knob walang kasama, buti meron akong extra. Isunod naman natin yung pangalawa nating problema, yung masyadong mahabang oscillator arm. Siyempre naman yes, magagawa natin ang paraan yan. Kung gusto nyo talagang makatipid, huwag kayong susuko kapag nakakita kayo ng simpleng problema. Ayan nga, pinutol ko lang. Tapos yan, pinagdikit ko gamit ang tornilyo. Tinesting ko lang muna bago ko winelding kung tama lang ba yung pagkakabend niya. Tapos nung nilagay ko sa gearbox ay medyo maluwag lang. Yun bang makikitaan mo siya ng play? Kasi hindi naman kagaya nung galing sa factory na saktong-sakto yan. Mahirap din kasi pag masyadong mahigpit, nakakasakal kaya. Oops, teka lang. Electric fan pa rin yung pinag-uusapan natin. At syempre, bago natin ibalik yung cover, siguraduhin muna natin na testing natin kung functional na ba yung kanyang oscillator arm. Dapat kada paling ng ulo nito, wala kayong maririnig na gear na nag-aaway. Alam nyo na siguro ang ibig kong sabihin. Pag hinayaan nyo kasing ganun, pwedeng masira yung mga plastic gear dun sa gearbox. Meron pa tayong tatlong problemang dapat isolve. Kaya panoorin mo na ito hanggang dulo. Simple lang naman ang mga solusyon, kayang-kaya mo. So ito na nga yung isa pa. Yung pinaka-blade ng ating electric fan na hindi kasya. Kaya kailangan yung lagyan ng kanal para sumakto dun sa lock pin. Ayun, tingnan mo yung arrow. Dun dapat sumakto. May nag-comment dun sa unang video ko. Mas mainam daw na gumamit ng banana type na blade. Mas malakas daw ang buga. So ito na nga siguro yung banana type. So ibalik na nga muna natin yung mga cover nito. So para matesting, ilagay na natin yung variable speed controller. Kasama na sa package yan, pati yung wire. I-insert mo na lang dun sa mismong motor. Hindi mo maipapasok pagbaliktad yan. So nakikita niyo naman, binawasan ko yung housing dun sa likod para smooth yung galaw. Tapos binutas-butasan ko para dun sa power supply at para dun sa variable speed controller. At dahil malayo yung butas dun sa likod, para magsilbing anchor dun sa housing, ay binutasan ko na lang sa gilid. Apat na screw para sa housing dun sa likod. Tapos gumamit lang ako ng glue gun para sa pandikit para madaling alisin kung kailangan kong baklasin. Tapos salpak na natin yung housing. Huwag nyo nang pansinin yung mga sobrang butas. Nilipat ko na nga rin pala yan. Hindi ko alam kung anong tawag. Tapos gumamit ako ng apat na screw para i-secure yung ating housing. Sa gilid na lang yung tanggalan. Tapos gumamit naman ako ng flat washer para ma-secure yung control knob ng ating electric fan. Tapos ayan na, tapos na tayo. Hindi gaya nung nauna kong video. Dito ay gagamit tayo ng mas mataas na ampere para sa ating power supply. Kung dati ay malakas na, ito mas lalong lumakas. Hindi mo na nga mahalata na 12 volts lang yung gamit mong electric fan. Diyan ay ginamitan ko lang ng extension. Masyado kasing maiksi yung wire ng ating power supply. At yan, ititesting na nga ng aking asawa yung ating ginawa. At isa lang ang naging comment niya.
Napakaangas! At dahil sa tipid nito, hindi ko na masyadong iniisip yung bayarin sa kuryente. Dahil dalawa na yung electric fan na nagawa kong 12 volts, ay oras na para magpaalam sa mga 220 volts. Dahil kaya naman itong tapatan ng performance nila. Tapos mas matipid pa. Yun lang. Bye-bye!